Hello po sa inyong lahat. Ayan, papunta na tayo ng work. Ay nako, napuyat ako kagabi. Puyat naman tayo dahil nga late tayong nakauwi. Tapos is uh, napakain tayo ng madami kasi ang sarap ng ulam. So, yun ang ano ko, yun yung uh, ano ko sa sarili ko, kahit puyat. Kahit puyat ako, basta busog lang ako. Busog lang kasi nakakawala ng stress yung ganun. Na puyat ka pero kumakain ka ng maayos. Kasi puyat ka na nga tapos di ka pa kakain ng maayos, eh talagang magngangarag ka, mahahaggard ka. Yun yung ano ko, yun yung uh, natutunan ko sa dati kong manager sa Ricky Reyes pa ako. Kahit daw magpuyat na magpuyat ka at ano tawag niyan, uh, hindi ka matulog ng, wala kang tulog na maayos, pero kumakain ka ng maayos and hindi ka haggard, hindi ka stress, tingnan yan. <laughs> So, kaya yun ang goal na ginagawa ko sa sarili ko. Yung lamon lang ng lamon. Ganon. Ay nako. Kahapon, napakainit. Pero ngayon, ang in- alam niyo yung init na sobrang lagkit sa balat? Ganyan ang init ngayon. Sobrang init sa balat ang init. So dadaan muna ako ng supermarket. Alam niyo na kung ano bibilin ko. Coffee and pandesal. Dahil kailangan natin kumain. Ay, nako. Ayan, pakita ko sa inyo yung lugar kung gaano kainit, mga kababe. O, di ba ang init? Super. Ayan. Sa mga taga Dubai o nakapunta ng Dubai dito, ay uh, Dubai dito. Sa mga taga Dubai at ang, na nakapunta na sa Dubai na hindi na nakabalik at hindi na bumalik. Ayan, alam niyo naman kung gaano kainit. Pag tag-init talaga sa Dubai. Ayan oh, super init. Alam niyo ba, ang dami ring sasakyan dito na na-overheat. Bigla na lang nag-aapoy, nagliliyab sa apoy ang mga sasakyan.
Ayan, nandito tayo sa supermarket. Pakita ko sa inyo ang pangalan ng supermarket dito. Ayan, sa Bakir. Ayan, nandito na tayo sa loob ng supermarket. And bumili ako ng isang chocolate para pang pawala lang sa umay after ng after ng lunch namin. So, kuha tayo ng coffee. Oh, nasaan yung coffee nila rito? Ilipat yung kapehan nyo. Ilipat yung coffeehan nila. Ito ng coffee. Nakakuha na ako ng coffee. Dalawang stick. Kasi tag, dalawang stick talagang iniinom ko. Ayan, tingin-tingin muna tayo dito. Baka may tagmamisong ano, tinda. Tingnan ko nga kung may sabon na ba. Alam niyo kasi yung ginagamit kong sabon, Sintol. Wala pa talaga silang sabon. Sabon na Sintol kasi mas maganda sa balat. Nakakaputi. Pumuputi yung balat ko sa Sintol. So, Sintol ang ginagamit kong sabon. And dito naman sa Tagmamiso, tingnan natin. Meron kasi sila dito mga product, uh, mga kabib, na tagpipiso lang. So, tingnan natin yung tagmamiso nila rito. Ang sarap to, oh. Yan ang mga tagmamiso nila. Ayan ang mga detergent bar. Tagmamiso lang. So, bili tayo niyan next time. Pwede natin ipagabagahe. Pambagahe na rin yan, mga tagmamiso. Pero, ang expired niya, almost two years pa. So, nandito na tayo sa counter. Magbayad na tayo sa counter. Ayan, magbayad na tayo sa counter. Ano that? Ayan, labas na tayo. Tapos na tayong mamili. Yun lang naman ang binili ko. Dalawang kape, isang chocolate na tag tagmamiso lang din, and uh, pandesal. So, labas na tayo. Ano yung exit nila? Pak, sasalubong sa atin ng init.
Diba sobrang init? O diba sobrang init? Yung galing ka sa init, galing ka sa kainitan, tapos bigla kang papasok sa malamig na lugar. Tapos, ay nako, mainit na naman. Tapos pagdating mo sa train station, pagdating mo sa train station, ano na naman, malamig na naman. So, ganun ang panahon dito sa Dubai. Malamig, mainit. Pag nasa loob ka ng bahay, malamig, natural. Pag nasa labas ka, mainit, super. Pero, pag ganito lang, tag-init na sa Dubai. Pero pag taglamig, Diyos ko, liliparin ka ng hangin dahil sa lamig. Kahit maiinit yung panahon, pero malamig yung hangin. Yan. So, nandito na tayo sa loob ng uh, Metro Train Station. So, mamaya ulit guys, update ko kayo. Ayan, nandito na tayo sa loob ng ano, uh, waiting for na dumating ang train. Ayan, alam niyo ba yan dyan guys? Yan yung headquarters ng mga police. Kumbaga, office nila. Ayan. So, maghintay tayo ng train. Five minutes pa siya. Five minutes pa darating ang train. So, tambay-tambay muna tayo dito para makapag-vlog tayo ng maayos. And makapag ano tayo, makapag-video tayo ng maayos para naman may ma-upload tayo kahit papaano. So, ayan, dito walang masyadong tao dito sa side na to. Pero sa kabilang side, ah, medyo marami-rami siya. Ayan, ganito yung buhay ko everyday. Kung, kung huwag sana naman kayo magsawa dahil kung araw-araw nyo nakikita yung vlog ko na ganito. Ito lang naman kasi yung routine ko. Trabaho, bahay, trabaho, bahay. Kung nakagag-, kung nakakagala naman ako, nagbibideo rin naman ako. At least nakikita yung ibang ano ko. Yung ibang ano, uh, lugar na kung saan yung pinuma pinupuntahan ko. Ayan. Alam niyo, malapit lang din ang airport dito. Uh, kaya yung mga building dito, maliliit lang, hindi ma- matataas. Napapansin nyo, hindi matataas yung mga building dyan dito sa bandang lugar na to, dito sa lugar na to mismo, dahil uh, bagsakan siya ng mga eroplano dahil malapit na yung airport dito. Ayan, so ano dito ng mga headquarters. So mamaya ulit guys, update ko kayo pag uh, nakasakay na ako ng train. Ayan, uh, Pababa na kami.
المحطة القادمة هي القصيص.
Nakita niyo naman ang daming tao sa dulo.
الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
The next station is Al Qusais.
Ayan guys, nakalabas na ako sa train. So, waiting for bus na naman tayo. Bus na naman ang hihintayin ko. So, tambay-tambay muna tayo dito. Makiki-wifi tayo dito. Para kahit papaano may ganap tayo. May ma-upload tayo na video today. Ay, anong oras pa kaya yung bus? Minsan kasi yung mga ganitong oras, late na ako. Late na rin ang bus na dumarating. Minsan naman, ah, late na akong... But I think meron ng bus. Tingnan nyo guys ha. Pakita ko sa inyo ang ah, road dito. Ayan, yan yung mga road dito. So I think yung bus na yun na sasakyan ko ang parating na. So baba na tayo. Nandiyan na nga guys. Ayan, nandiyan na yung bus na sasakyan namin. So, pababa na ako guys. And tatapusin ko na rin tong video na to. So, thank you so much po sa lahat ng mga manonood at sa nanonood ng aking mga ginagawang video. Ayun na, takbo-takbo na tayo ng light. So, thank you so much guys. See you on my next vlog. I love you all. Bye!